Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
NYGC, Nice Yaga Channel Blind Drama.
Okay, kung ikaw lalagay ka sa sitwasyon na kailangan mong pumili sa dalawang tao, sinong pipiliin mo? Bestfriend mo o ang girlfriend mo at bakit?
NYGC Kulitan!
It's me, Miss Precious.
Pakinggan po natin.
Hello po, si Miss Precious po ito. Kung ako naman ang nasa sitwasyon yan, wala akong pipiliin. Siyempre, mahalaga silang pareho para sa akin at ayoko na mawala isa man sa kanila. Ang gagawin ko na lang, mag-uusap kaming tatlo ng maayos, usapan at ayusin namin kung ano ba talaga yung problema sa amin para hindi na umabot sa ganung sitwasyon. I'm pretty sure naman na wala problema na hindi masusolusyonan sa maayos na usapan. Yun lang, thanks!
So, yun po ang kanyang sagot, mga kababli. Kahit hindi po siya pumili, pinost ko pa rin po ang sagot niya kasi may point po siya. Hello! Welcome po kayo sa Vlog with JM.
Kung ako po mo, Ate Catherine, po ay ang Bestfriend po. Bakit po? Kasi ang boyfriend or girlfriend ko po, makakahanap ko rin po yan sa tamang panahon. Yung Bestfriend, nandiyan siya palagi para sa iyo, kahit anumang times, nandiyan siya para sa iyo. Kahit may problema ka, nandiyan pa rin siya sa iyo. Ganun po, yung boyfriend, girlfriend, makakahanap talaga yan.
So, yun po ang kanyang sagot, mga kababli. Heto pa po ang sumagot.
Nice Yaga, it's me, Kathleen Ann.
Ay, pakinggan po natin.
Hello, sa tingin ko, boyfriend ang pipiliin ko or girlfriend ko para mapakita ko sa kanya kung gaano ko siya kamahal. Siyempre, mahal ko rin yung Bestfriend ko. Pero kasi nagdepende yan sa sitwasyon.
Hello mga kababli, nagbabalik po ako at meron pong isa pang live na live na sasagot sa aking topic for today. Pasok!
Hindi naman live kaya yun.
Live na yun! Sige na!
<laughs> Itanong mo sa akin ah.
Okay, kung ikaw lalagay ka sa sitwasyon na kailangan mong pumili sa dalawang tao, sinong pipiliin mo? Bestfriend mo o ang girlfriend mo at bakit?
Sino nga ba pipiliin ko? <laughs> Hello.
Oh.
Eh, siguro, ang pipiliin ko na lang siguro eh, yung ano, yung Bestfriend.
Bakit?
Wala lang, gusto ko yun. <laughs> Makulit eh. <laughs> Hindi, pipiliin ko lang yung best friend kasi hindi naman, kahit yung best friend, di naman may breakup din. Eh. Sinasabi na walang breakup. Meron din yung talagang nagkahiwalay na kayo eh. Hindi nga lang break na tayo, hindi nga lang, pero alam niyo naman yung break. Kaso nga lang, yung gulo kasi ng best friend, mas madaling ayusin, tapos mas matagal ang relation ng best friend. Mga ganun.
Mhm.
Mas marami, mas makakasama mo yung best friend ng mas maraming bagay. Yung girlfriend mo po pwedeng nakasama mo nga yan ng panghabang buhay. Wala namang assurance kung magkakatuluyan niya ba kayo, di ba?
Mhm.
May yung best friend mo eh, kahit magkaasawa ka dyan, eh, di ba? Tsaka hindi lang naman dyan natatapos yung ano. <laughs>
Okay, nagbabalik na naman po ako. Ako pa rin po si Miss Catherine, aka Reyna ng Bagni. At heto na po ang huling sagot na ipi-play ko sa araw na to. So, pakinggan po natin mga kababli.
Hello, this is Ramon Pineda.
Okay, pakinggan po natin ang kanyang sagot.
Hi, Miss Catherine. Good afternoon. Kung sa akin lang, kung ako yung papipiliin, it's better for me to choose my best friend. Kasi yung GF kasi, there are times po na yung mga GF are come and goes lang or lumilipas, dumadaan, lumilipas sa buhay ng tao. But best friends sometimes stays forever. Magsikasira-sira man yung mag-girlfriend, pero yung best friend sometimes will stay forever. Yun lang yung masasabi ko. Thank you!
So, yun po ang kanyang sagot mga kababli. Maraming salamat po sa lahat ng sumagot sa aking topic for today.
NYGC Kulitan!